It's so beautiful.
Shaira Diaz binalaan sa kamalasan ng pagsusukat ng wedding gown, tara at pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Marami ang nagulat at natakot para sa Kapuso actress at T V host na si Shaira Diaz matapos nitong isukat ang kanyang wedding gown. Pinusuan ng mga taga-suporta ni Shaira ang ipinost niyang black and white video sa Instagram, kung saan naging emosyonal ang dalaga nang isukat niya for the first time ang kanyang pangkasal kasama ang veil. Ang nakita lamang sa video ay ang ulo hanggang braso ni Shaira para hindi pa ma-reveal ang kabuuan ng damit. "It's so beautiful," ang lumuluhang sabi ng aktres. "Tears fell the moment I tried the dress on zero four, twenty twenty-five, ang nakasaad sa caption ng I G post ni Shaira tungkol sa kanyang wedding gown na ginawa ng fashion designer na si Choi Jae-hoon mula sa South Korea. Personal na nagtungo ang Kapuso star sa atelier ni Jae-hoon sa Gangnam para magpasukat at makapili ng design ng gown na isusuot niya sa nalalapit na kasal nila ni Edgar Allan Guzman. Sure na sure kami na pak na pak sa panlasa ni Shaira ang napili niyang pangkasal na certified gawang Korea. Kasi sa sobrang love ko ang Korea, ang culture nila. Mahilig ako sa K-drama, K-pop, B T S. So gusto kong something very personal sa akin, ang pagbabahagi ng Unang Hirit, host sa interview ng Fast Talk with Boy Abunda. Sa comment section, ilang netizen ang nagpaalala kay Shaira na bawal daw isukat ang pangkasal. Say ng isang I G user, "Prang bawal ata in isukat." Narito naman ang post ng mga netizen na nagtanggol kay Shaira. "Ako nga five x isinukat gown ko. Hindi bawal magsukat ng wedding gown, need talaga yan sukat lalo na pagtapos na ung pagkatahi sa gown para makita ung pagkaka-fit sa bride. Mas bawal pag lumabas na di maganda ang fit sa bride." Kasunod nito, nagkomento rin si Shaira sa mga reaksyon ng kanyang followers at sinangayunan ang mga ito, ayun na nga. Base sa matandang kapaniwalaan ng mga Pinoy, isang pamahiin ang nagbabawal sa mga bride na isukat o isuot ang kanyang wedding gown ilang araw bago ang mismong araw ng kasal. Kapag hindi raw ito sinunod ng bride, maaaring hindi matuloy ang kanyang kasal. Pero mukhang hindi nga naniniwala rito si Shaira base sa naging reaksyon niya sa mga comments sa kanyang I G post. At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa inyong panonood.